Ay, excuse me. Kayo na po kaya pwede magtanong ng tungkol sa workshop at sa shows ng Lingap?
Hindi ka tumingin sa websites?
Hindi ko po alam yung website eh.
Hindi ka rin marunong mag-online.
Saglit lang. Andito na rin naman po kayo. Baka pwede na sa inyo ako magtanong.
Well, may mga poster kami doon sa loob. O pwede mong i-check-in doon.
Okay.
Ah, ganon-ganon lang yon? After mo magtanong sa akin, aalisan mo na lang ako?
Eh, ang sabi niyo...
Well, inaayos pa yung mga details doon. Wala ka rin mababasang information doon sa loob.
Eh, okay, eh yung baka sa shows po, meron.
May isa pa, pero wala na. May ticket pa ba? Oh, wala na. Sorry, wala na.
Baka naman ho may nag-back out na bumili ng tickets. O kaya yung kahit nakatayo na lang.
Hindi to siniyan na may standing room only.
Ay, wala ho na ho ba talagang way para makakuha ng ticket? Gagawin ko po kahit ano.
Kahit ano? Sure ka ba? Buti wala kang takot sa height, no?
Ito, okay na ho to. Meron pa po ba kayo papakabit?
Kung ganon.
Di ba single lang?
Oh, pwede ba i-check yung ibang ko? Kasi medyo delikado kasi yung ibang ko eh.
Bis, tabi!
Uy, ano ba nangyari? Okay ka lang ba? Uy, dapat
Kayo, okay lang ba kayo?
Sira ka ba? Ikaw nga dapat tinatanong namin yun. Okay ka lang ba? Nangyari? Guys, dito.
Sir, baka meron na ho kayong ticket.
Wala kang bibiling ticket. Teka, teka, wait.
Ha?
Ito. Para sa best friend ko dapat yan.
Ay, hindi, hindi. Sige, sa inyo yan. Salamat.
Sa'yo na yan, sa'yo na yan. Hindi naman niya kaya maamin yung feelings niya sa akin eh. So ayoko na siyang pag-effortan. That's yours.